Nagmistulang magnet ang Uranus ko sa match na ito, mga idol. Tingnan mo naman, wala akong ginagawa kundi maghanap ng gulo para isubo sa mga kakampi ko ang pagkakataon na makakakuha sila ng objectives. Nakakatawa lang dahil hindi pa nahalata ng mga kalaban ang ginagawa ko at pumapatol din sila. At dahil paulit-ulit ko itong ginagawa hanggang sa manalo kami. Ito kasi ang kagandahan kapag mga sustain heroes kagaya ni Uranus ang gamit mo sa E X P lane dahil kaya nitong magbigay ng space sa mga kakampi para makakuha sila ng objectives. Ang challenge lang dito dahil kapag nahalata ng mga kalaban at hindi sila papatol sa ginagawa ko, sigurado mabaliktad pa ang sitwasyon. Pero sinisigurado ko naman na may makukuha akong panalo sakaling hindi sila pumatol. Sakto lang din dahil active din ang roamer namin at maging ang iba kong kakampi dahil after nila makakuha ng objectives, rumirespo din sila at ang nangyayari, doble ang nagiging panalo namin. Take note na solo rank game to ha. Medyo mahirap gawin to, lalo na limited lang ang chance na makapag-communicate ka ng maayos sa mga kakampi. Pero buti na lang nahalata din ng mga kakampi ko ang gusto kong mangyari. Problema nga lang, lumaki ang ulo ng jungler namin na si Alucard. Ito tingnan nyo, ilang seconds na lang palabas ng Lord at Evolved Lord na to. Ang plano ko lang sana ay magpakita dito sa top sabay push ng minions para sakaling hindi papatol ang mga kalaban. Matumba ko pati ang inhibitor turret. Kaso nga lang, dito pa talaga sumabay ang Alucard. Pero ang jungler ng kalaban andun na sa baba. Tapos biglang sumukod ang Alucard namin sa apat na wala man lang pasabi. Buti na lang nakita ng Cyclops namin ang Helcurt doon sa bush at napatay nila. Kaya secure na na kami na talaga ang makakakuha ng Lord. Pero kahit ganun pa man, sinubukan ko pa rin na isalba ang Alucard. Kaso, nakapatay nga ng isa pero patay din siya. Hayop talaga. Kaya tinuloy ko na lang at kinaya na masustain ang tatlo habang kumukuha ng Lord ang mga kakampi ko. Pero nakisali din ang Tigreal namin eh. Pero nabigyan din siya. Buti na lang umabot pa ang Cyclops at Hanabi kaya naubos ang mga kalaban namin habang nagmamarcha na ang Lord. Kaya ang nangyari, napakonsid tuloy ang mga kalaban.
Backup. You have slain an enemy. Launch attack. Legendary. Shut down. Enemy killing spree. Double kill. Shut down. Triple kill. Wiped out. Superb tanking. Okay. Your team destroyed a turret. Launch attack. Victory!